Days. Yung thirty days. Bigyan na lang kita ng stop date, thirty days. Madali lang kasi iba-iba oras na yan ha. May four hours, may six hours, may eight hours, may twelve hours.
Two tablets. Two tablets sa isang every every hours.
eight.
Two, oo. Two tablets for every eight times
Ilang beses mo bibigyan? eight hours.
sa tatlo. Three, thirty times three.
No, no, no. You do the simple. No. Oh, you, you do the every eight hours first.
Eight hours
So you calculate per day. Okay?
per day.
twenty-four hours muna.
twenty-four.
Bago ka mag-calculate sa thirty days.
Ah, sa isa sa isang araw, ano, eh, ah, maging six.
Tol, ay walang calculator, maawa ka na sa akin. Maawa ka na.
<laughs>
No calculator, please.
Sige po, tita. Ah, malito din ako minsan eh, sa ano, dalawang dalawang tablet sa eight hours.
Every eight hours. Ilan eight hours ang twenty-four?
Ah, eight
Ilang beses ang eight hours ng twenty-four?
is eight times three.
O, twenty-four.
three. twenty-four.
Tatlong beses mong bibigyan yung pasyente ng dalawang tableta within twenty-four hours.
Bibigyan, yes,
Ilang tableta ang binigay mo ng twenty-four hours?
six.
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 Ang isang araw.
Ang isang araw, bigay ko sa pasyente six.
Ang sinabi ng doktor, ang stop date mo, thirty days.
thirty days.
Oh.
thirty times six.
Hmm.
one eighty.
Hmm.
one eighty.
Okay? Madali lang.
Mm-hmm.
Ang alam mo, ang kal ano mo lang yan, yung oras, calculation mo. Okay?
Opo.
Ano na? Kaya mo na.
Opo, tita. Eh, ako, aralin ko muna mamaya na i-review-review ko dito.
Ilagay mo yung tamang amount para i-review mo. Isipin mo, ang four hours ng twenty-four hours is, pag apat na sabi ng doktor for every four hours, ilang beses mong bibigyan ang pasyente within twenty-four hours? Six.
Six.
Kasi da, anim na beses mong bibigyan yan eh. Nang sinabi, okay, two tablets.
Opo, tita.
Anim.
Anim.
I-multiply mo muna yung anim na yun sa dalawang tableta.
Twelve.
Hmm.
Twelve times, ah, opo.
Ang isang araw. Ang maximum na kinukuha na ng pasyente. Ayun, sinabi ng doktor, o sige, give that patient seven days.
Po.
For seven days.
Twelve times seven.
Hmm.
Eighty-four tablets for seven days.
Yeah. Okay, so pag sinabi, bigyan mo ng ten days.
Ten days. Twelve times ten.
Hmm.
One twenty, uh, one twenty,
Ganun lang. Ganun kasimple. Okay? Isipin mo palagi, ang oras ng isang araw is twenty-four hours.
twenty-four hours. Yan lang pala yun. Yung
I-divide mo kung sinabi ng doktor four hours, twenty-four hours divided by four. Ang answer mo doon, anim. Ay, anim ko palang bibigyan. Anim na beses kong bibigyan ng dalawang tablet ngayon sa Irene. Ayan, nakatime na yan. Pag binigyan mo ng eight o'clock in the morning, ang susunod ay, anong oras?
uh, eight,
Every four hours.
twelve, twelve,
Pag eight o'clock in the morning, binigyan mo si Irene ng dalawang tablet, anong oras ang susunod mo?
twelve, twelve,
twelve o'clock ng tanghali. O sige, ano na naman susunod ngayon?
eight. Ah, ano na? Eight,
Pahapon na yun.
four, four,
Hmm. Tapos ano na naman susunod mamaya?
eight,
Ganun lang yan. Kasi sinabi ng doktor every four hours. Pag sinabi naman ng doktor every eight hours, binigyan mo si Erna ngayon ng alas sais ng umaga, kailan ang eight o'clock, ay eight hours niya?
four lang. Anong kaya kanina, tita? Six, eight hours? Eight. Eight, four, four, four,
Four ba? Pag binag, inumpisa mo ng alas sais, kailan ang susunod na dos niya?
four, four.
Binigyan mo ng alas sais ng umaga si Erna.
Alas sais ng umaga.
Oh. Sabi ng doktor, every eight hours, kailan ang susunod na dos niya?
Alas dose.
Bakit alas dose? Eh pag every eight hours, anong susunod na oras ang bibigyan?
Kasi sa apat na.
Six. Every eight hours.
Opo, tita.
Six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two.
Seven, eight, nine, ten. Seven, six, seven, eight, nine, seven, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, alas dos.
eleven, twelve, one, two. two o'clock, bibigyan mo ulit si Erna.
twelve o'clock. Or alas dos.
Okay? Pag six o'clock nang umpisa ka, ngayon dapat ang susunod na ano niya, ang dose niya is two o'clock.
Two,
Pag natapos ng two o'clock, another eight hours na.
eight hours na.
Kasi tatlong beses mo bibigyan ito.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na naman.
Ganon. Kaya ano, ganon, ganon.
I, i, i ano pala tita, no? Talagang i-ano talaga ito para madali ma, maano ba? Yung oras at saka yung tablets.
Kasi naka, nakalagyan, ilalag mo.
Goodbye.
What they call is charting. Chart mo yan. Computer charting, hindi ko alam pa dito. Puro computerized, kaya mag-aral ka ng computer, kaya binigyan kita ng computer para mag-aral ka kasi pumasok ka sa hospital, computerized na lahat. Wala nang manual-manual. Kawawa ka. Kawawa ka talaga.
Dito sa ano, ano lang namin ginagamit daw dito sa P G S charting.
Charting mo na pagdating sa hospital.
Pero doon sa, siguro sa mga malaking hospital, ano na sila.
Dapat marunong ka mag-computer. Nandiyan naman ang, ang teacher niyo, na naririnig ko, ayaw niyo daw mag-computer na. Magagaling kayo.
<laughs> Okay na.
People,
Okay naman na, may, na meron na kaming
practice, practice, and makes you perfect. So practicing. Walang matalino. Meron naman matalino na ano, given na yun, <laughs> na hindi nag-aaral. So, naintindihan mo kung anong process. Okay? Pag-aralan mo, ma maano pa yan, simple yan. Wala pa yung mga teaspoon, wala pa yung mga nebulizer, wala pa yung drop in the eyes, mga ganon, o give one ribbon, yung mga ganon, wala pa yung mga ganon.
wala pa tita. Mga simple lang.
Pag ribbon-ribbon na pinag-uusapan, pag yung mga microgram na ang pinag-uusapan, okay. I-ano mo muna yan. I-practice mo muna yan kasi that's a very simple order, okay?
Opo, tita.
Pagdating mo na ng ano, may mga micro-microgram dyan, magko-conversion ka pa. Okay?
Opo, tita.
Meron pang mga ribbon, ribbon ng ano yan. Give one ribbon, both eyes. Pag ginaganon sa'yo, patay ka na. Ganun, ganun.